Yo guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Today, may panibago tayong Roblox adventure na sigurado magugustuhan nyo. Kaya make sure na mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi kayo ma-left behind sa mga epic nating ganap. Let's go and jump into the game! Ngayon ay makikita nyo ang iba't ibang mga estudyante sa eskwelahan. Comment down below kung isa kayo dito. Let's go! Number one, ang mga madadaldal na estudyante. Sila yung mga mahilig makipagtsikahan sa kapwa estudyante. Tulad nito.
Classmate, alam mo ba pupunta kami beach?
Wait, totoo ba?
Oo.
Anong beach ba yan?
Boracay.
Di ba maganda doon? Baka pwede mo naman ako isama, classmate.
Sige ba, tara.
Pangalawa, ang mga estudyanteng naglalaro na lamang sa loob ng classroom. Sila yung nagpapalipas na lamang ng oras. Tulad na lamang ng ganito.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape.
Ang lahat ng gusto ko ay susundin nyo.
Pangatlo, ang mga makukulit na estudyante. Sila yung kumukulit sa kapwa estudyante na tahimik lang. Tulad na lamang nito.
Tara na, classmate, maglaro na tayo. Huwag ka na magbasa. Mas masaya maglaro kaysa magbasa ka.
Oo nga, classmate. Tara na, maglaro na tayo.
Pang-apat, ang mga TikToker na estudyante. Sila yung mga estudyanteng mahilig mag-TikTok. Tulad na lamang nito.
Galing-galing ko naman sumayaw.
Mas magaling kaya ako sumayaw sa'yo.
Mas magaling kaya ako sumayaw.
Mas magaling ako sumayaw. Ang boring nga ng sayaw mo eh.
Ikaw yun.
Panglima, ang mga estudyanteng mahilig mag-selfie. Yung tipong nagsiselfie kung saan-saan. Tulad na lamang nito.
Pak, pak, ang ganda-ganda ko naman.
Ay naku, may may ko nga to mamaya. Ang ganda ko talaga. Popost ko nga to para makita ni Crush ang kagandahan ko.
Pang-anim, ang best actress. Yung umiiyak bigla, pero hindi mo alam kung bakit umiiyak. Tulad na lang nito. Oh, classmate, ba't ka umiiyak? Ano bang problema mo?
Nahulog kasi candy ko eh.
Saan ba nahulog yung candy mo?
Ayun o, sa lapag ko.
Tara, bili na lang tayo sa kantin.
Sige.
Para sa ating panghuli, ay yung mga laging late. Yung mga estudyanteng late na, tapos gumagawa ng reason. Tulad nito.
Hala, late na ako. Wala na pala dito si ma'am. Classmate, ano ba yung mga pinagawa sa inyo ni ma'am?
Ah, wala naman. Nagturo lang saglit si ma'am tapos umalis din.
Ah, okay. Thank you.
Bakit ka pa kasi na late?
Kasi grabe ang traffic dito sa lugar natin eh.
We, hindi nga, hindi naman eh.
Ito na nga, talagang di lang ako nagising agad.
Hala ka, yan lang pala yung rason mo. Dito na nagtatapos ang ating video for today. Sana ay nag-enjoy kayo sa pakikipagkulitan sa iba't ibang klase ng estudyante. Kung gusto niyo pa ng ganitong video, don't forget to like, subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating next video. Thanks for watching. Bye-bye!